Action update number one, sinalihang benta slot paluwagan. Isa palang scam. Yan ang inilapit ni na Miss Nika at tawagin nating M M ng Diliman, Quezon City sa ating programa matapos silang pangakuan ng malaking tubo ng katransaksyon.
Mhm.
Nako, para sa update ng nasabing reklamo, nasa kabilang linya po si Police Lieutenant Simeon Bibat the third, ang Assistant Team Leader ng Quezon City District Anti-Cybercrime Team. Lieutenant Bibat, magandang tanghali sa iyo.
Yes sir, magandang tanghali po sa ating mga kasambahay at sa ating mga senior officers na nakikinig ngayon. Apo, ah, regarding po sa complaint ni Ma'am Laika na biktima umano ng uh, Bentapal or uh, Benta Paluwagan, uh, napag-alaman po natin na ang kanyang uh, nirereklamo ay nakipag-coordinate na po sa kanya gawa ng uh, napanood niya po ang ating uh, um, ating uh, Sumbong Mo Aksyon Agad <clears throat> na kung saan ay uh, makipag-coordinate po siya sa ating biktima at nagbigay naman po ng mga paunang bayad para po
Okay.
Mhm.
sa ating biktima. At the same
Oo.
Settle na.
time, nakausap din natin si Ma'am Laika na hanggang sa ngayon daw po ay uh, nakikipag-usap naman po ang, uh, ang alleged suspect natin na si Ma'am, uh, Ma'am Renalyn, kung kaya hindi pa po siya nagbigay agad ng uh, uh, demand letter. Pero uh, uh, kagaya nga po ng uh, tulong na pinapabot natin sa kanya, na kami po dito sa Quezon City District Anti-Cybercrime Team ay handang tumulong at uh, magbigay uh, serbisyo para sa kanya kung sakali mang hindi po tutupad ang ating uh, suspect uh, regarding sa kanilang napag-usapan.
Yun, agarang
So
Yun, oo.
pagtugon.
may gumagawa na pala ng settlement sila
Yes, sir.
Yes,
ngayon, attorney,
Opo.
sir.
ano? Oo,
Nag-settle na. Alam
Mhm.
nagsisettle sila.
natin, sir, isa sa pinakamagandang uh, solusyon sa lahat, sir, is huwag magdemandahan.
Wag, yes.
Kung pwede nating mapag-usapan, yes, sir, mas mapabilis, mas payapa ang pag-iisip at
Oo, uh, pag-usapan. Hmm.
Aha.
Tama.
madideclog natin ang dockets ng court. Hindi na natin maaabala ang mga uh, korte natin na sa halip eh, mag, mag-settle ng mas importante at mas mabibigat
Yes.
Oo.
pang mga problema ng lipunan.
Yes. At syempre, sir, alamin mo rin po natin ng yung naging panig ng nagreklamo sa maagap na pagtugon ng ating mga P N P sa kanyang inireklamo.
Mm-hmm.
Nasa linya po natin, kasama natin si alias Nika and M M ng Diliman, Quezon City.
Ayan. Andiyan pala sila, oo.
Magandang hapon.
Hello po.
Ayun.
Ayan, magandang hapon, ma'am.
Ayan. Oo.
Paano, ano naman po ang...
Hello. Good afternoon po.
Yes, magandang hapon. At sigurado po kung maganda talaga ang hapon dahil natugunan po ng mabilis ang inyong inireklamo. Paano naman? Ano naman po ang masasabi niyo dito?
Hello po. Ah, una po muna sa lahat, ma'am, gusto ko po magpasalamat po sa Sumbong Mo Aksyon Agad sa pagtulong po sa amin, sa pagsundo at paghatid po sa amin papunta po sa Camp Karingal para po mabigay po namin yung statement po namin sa nangyari. Kay Sir ah, Godfrey Jacinto po, salamat po. At syempre po kay Sir Lieutenant Simeon po sa pag-assist po sa amin.
Wow.
Maraming salamat po.
Ayan.
Um, nung after po nung nangyari, nakausap po namin, nakausap ko po si Renalyn at nagbigay po siya sa akin ng gown para daw po makabawas po sa utang po niya.
Mhm.
At, at nung last time po na two thousand po na inabot niya. Then yung gown naman po yun ay naibenta ko po ng five thousand. Kaya po hindi po muna ako nakapagbigay ng demand letter po sa kanya dahil sabi naman po niya, ah, uunti-untiin naman daw po niya yung bayad po.
Ah,
Ayan, at least sir, ano, may
Oo.
may namagitan.
namagitan. Yun ang pinakamaganda, may namagitan.
Oo, kaya mabuti. Mabuti nandyan yung ating mga kasamahan na pulis na nakatulong kina Ma'am Nika at Ma'am M M. Sir, Sir Rodel, may natulungan na naman po ang ating programa. Dito sa ang Sumbong N'yo Aksyon Agad, meron na naman tayo natulungan, sir.